Welcome back po ulit dito sa ating kusina. Ngayon tag-ulan po ay magluluto tayo ng nilagang baka. Keep on watching! Alam nyo guys, malaking bagay yung may ganitong filter. Pag nagluluto kayo, dyan na kayo kukuha ng tubig. Ayan, pakukuluan natin yung ating baka. Palalambutin natin sa pressure cooker. Nilagay ko na po yung sibuyas tsaka luya. And then maglagay din tayo ng buong paminta. Takpan natin.
Palalambutin.
Natin yung ating baka ng thirty to forty-five minutes guys. Ayan, meron tayong mais dito. Binili ko po. Bali twenty-five po ang tatlong piraso. Medyo hindi siya kalakihan. Ayan, maliliit lang yung mais. Tapos yung Chinese Baguio pechay. Ayan lang po yung mga sangkap na ilalagay natin. Ayan, hiniwa-hiwa ko na po yung mais. Favorite po ng bunso ko yung mais, kaya lalagyan natin ng mais.
So ayan guys, kung hindi ka pa
Kung nakapag-follow dito sa ating F B page, paki-follow nyo naman po ako, Jims Cooking po. And then meron din tayong YouTube channel. Pa-subscribe na rin po ako doon. Jims Cooking din. Ayan yung ating baka, papalambutin lang natin ito ng thirty to forty-five minutes. Ayan, iiwan muna natin. After forty-five minutes guys, ayan na siya. Malambot na. Pagtapos nating pakuluan, ayan, inano ko muna sa tubig guys bago natin bubuksan para malamig na siya, para sure na safe tayo. So ito na siya guys, malambot na malambot na yung ating baka. Kaya maganda gumamit po kayo ng pressure cooker para hindi gaanong maabala sa ano sa oras. Saglit lang yan. Ayan, tinanggal ko po yung mga impurities niya.
ilalagay ko na po yung mais.
Tapos pinakuluan natin ulit ito. Ayan, masarap humigop ng sabaw ngayon guys kasi umuulan dito ng malakas. Tapos pa, ano, timplahan na rin natin ng patis saka yung cubes nilagay ko po kanina. Beef cubes po yun. Ayan, takpan natin. Hindi ko na po ilak yan. Tapos balikan natin sa puntong yan, ilalagay ko na rin po yung pichay bagyo na ating ano, gulay. Ayan. Isisimmer lang natin ito ng three to five minutes. So, ito na siya guys. Meron na tayong masarap na sabaw. So, ayan po. Marami pong salamat na rin natin yung pampagana, pampagana natin sa pagkain, yung patis, kalamansi, tsaka may sili.
At ihanda sa inyong panonood.
Ayan, masarap to guys sa nilagang baka. Ayan, pigaan na natin ng kalamansi. Ayan po, tara at kakain na tayo. Masarap ngayon humigop ng sabaw ngayon guys. So, ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye! Thanks for watching. Pa-like and share naman po.